Good morning guys. So, maulang umaga dahil may paparating na bagyo. Yan. And of course, breakfast time. Pwede ka naman magpa-deliver ng breakfast dito sa cottage mo para hindi ka na pupunta dun. And of course, morning.
Dito,
So, ito yung ano nila, breakfast. Yan.
walang katapusang longganisa.
<laughs>
<laughs>
Ayan, longganisa. Ayaw ni Ella ng longganisa pala.
Pero hindi, okay naman. Small siya.
Small.
Good morning.
Unlike dun sa beachfront na napakalalaki.
Parang pang malalaking tao din yun.
Yan, syempre, kakain. Tapos mamaya ulit.
We do zip line. You want zip line?
Ikaw mag-try. No?
Bakit?
Yan guys pala, nag-offer yung ano, yung guy, di ba?
Yes, apo.
Yan, zipline daw para may <clears throat> include ko sa vlog ko. So, syempre, i-grab namin yung opportunity.
Sayang. Sayang.
Pero, syempre, si Ella lang yon. Dahil hindi naman ako naggaganon at takot na takot ako sa mga matataas. So, try mo mamaya.
Yes.
Okay.
Sana may sumama sa akin isa kung ayaw mo. <laughs> Papasabay natin.
Sure. I mean, sasamahan kita doon.
Hindi, I mean, ano, yung kasabay mag-ano.
Ah, sige.
Kasi sabi mo ayaw mo. Pasama nga ako. Sana pwede.
Sige. Alright.
Tapos sabay ligo.
Sabay ligo. Yeah.